Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Sa video na ito ay pag-uusapan po natin yung nakita ko sa Facebook. Isang doktor, siguro alam nyo to, tungkol doon sa yung ibang klase ng laman ng gulay, yung sa sachet. So, meron kasi nag-post doon, pinaka-advertise niya. Wait lang, basahin natin ito. I-scroll down lang natin. Talagang maniniwala ka dito kasi nga ginamit yung pangalan ng sikat na mga doktor na si Doc Willie Ong, tapos ginamit pa yung celebrity na si Ivana Alawi. Sabi dito, hindi binibili ng mga Pinoy itong pinaghalong prutas at gulay sa Shopee o Lazada. Lahat ay peke. Mababang presyo, mababang kalidad. Ako kasi, para sa akin, hindi na ako naniniwala sa advertise doon sa Facebook, hindi na ako nag-order. Yung kasama ko palagi nag-order, kaya palaging napipekian. Kasi nga, dito sa Facebook, parang wala ata ditong refund. Kasi nag-try kami nun mag-order. So, hindi gumagana. Balak niya sanang maghumingi ng refund yung kasama ko. Hindi niya makita yung post. Tapos, parang naka-block na siya. O, diba? Bongga. Binablock pa tayo. Lazada at sa Shopee. May ano kasi, may proseso, may refund kasi doon. Basta, tama talaga na, basta oo, may ebidensya ka na peke talaga yung pinadala sa'yo, yung parcel mo. Kaya mag-ingat lang sa Facebook kasi. Pero, kung napatunayan niyo naman, sige, order kayo. Ako talaga, hindi na ako umaasa sa post ng Facebook. Kasi ilang beses na kaming na-scam. Sa Shopee kasi, kapag nag-order ako, palagi akong may refund. Kasi tama naman talaga. Yung mga nare-receive ko, mga damage, hindi ako pwedeng magsinungaling sa Shopee kasi nga may picture naman yon. Alam mo naman, kakailanganin mo tapos pagdating sa'yo, sira. Sayang naman yung binayad mo. Kaya mag-ingat talaga kayo sa mga post sa Facebook. Yun dito, ang dami pong ano, angry reaction. Last time, nag-order kami ng ano, ng boxer shorts. Ano daw, sa advertise, magnetic boxer short. Meron na kasi kami noon, meron nag-order ulit siya. Yung presyo niya, 800 pesos. Alam niyo kung ano yung dumating? Yung manipis na boxer na parang tag ano lang sa Shopee, <laughs> tag 45 lang sa Shopee, tapos manipis. Sobrang nipis niya. Kahit pa dun sa advertise na ginamit pa si ano, dala pa ni Willie Ong yung box na may magnetic boxer short na naka-fold. Gagamitin niya pa yung mga sikat na doktor. Shh!